Paano mag-block ng ating cellphone na nawala? Ibig sabihin, kapag naka-block na ito, ay hindi na ito magagamit kung sino man ang may hawak nito. Mahalaga na naka-block ang nawalang cellphone natin para hindi makita ang nakasave na files tulad ng photos at videos. Ang mahirap dito ay naka-autofill ang ating email at password. Kasi kapag naka-autofill at may pinuntahan ka na isang site at kailangan mag-login, ay hindi mo na kailangan i-enter ang iyong password kasi automatic nakalagay na doon. Bago pa mangyari na mawala ang iyong cellphone, ay kailangan mo kunin ang IMEI. Kapag nakuha mo na ay isulat mo ito sa papel at itago. Kapag nawala ang iyong cellphone, ay pumunta ka sa pinakamalapit na NTC sa inyong lugar at doon mo ipablock sa kanila. At huwag kalimutang dalhin ang IMEI ng nawalang cellphone. Pero kung nawala na ang iyong cellphone at hindi mo nakuha ang IMEI nito, ay pwede mo pa rin makuha. Makikita mo ito sa box ng iyong cellphone. Kung gusto mong malaman kung paano makuha ang IMEI ng iyong cellphone, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ganitong video, ay huwag mo kong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At pakisubscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo sa isang ating cellphone.
Ayan, so kailangan yung pumunta sa dial pad ng iyong cellphone. Then, pag andito na kayo, i-dial nyo lang ang asterisk, side number, 0, 6, tapos sign number. Then, dito mo na makikita yung IMEI number mo. I suggest na isulat mo ito sa papel at itago.